Good morning mga kamadam ka-sir. Magluluto po ako ng paksiw na bangus. Nilagyan ko na po siya ng asin. Nilamas ko na po ng asin yung bangus para kumapit po sa isda. Mas masarap po kasi kapag nilalamas sa asin para manuot po yung lasa. Ganyan po ako mga magpaksiw mga kamadam ka-sir. Tapos naghiwa na rin po ako ng sibuyas para sa paksiw na bangus. Tapos sunod ko, sunod ko po yung luya. Gihiwa po ulit ako ng luya. Mas masarap pag maraming rekado. Lalo na kapag yung luya at saka sibuyas. Mabango po yung paksiw kapag marami. Yan po, hiwain po ng pahaba yung luya para lalong bumango. Tapos pitpitin. Yan po, malapit na po matapos hiwain ni Madam Ilocana ang luya. Maraming rekado, mas masarap po mga kamadam ko sir. Huwag pong tipirin, lalo na kapag pang-ulam naman. Ayan po, ilagay ko na po yung sibuyas. Sunod ko na po yung Sunod ko na po yung luya. Yan po yung luya. Luyang pahaba ang hiwa. Yan. Dami pong rekado mga kamadam ko sir. Tapos, sunod ko po yung bawang. Mas maraming rekado, mas mabango, mas masarap. Yummy! Tapos, nilagyan ko po siya ng paminta. Pamintang durog. Kasunod po niyan ay suka. Sa sukang Datu Puti. Mas masarap po yan. Tapos, naghiwa po ulit ako ng talong. Kasi masarap po sa paksiw kapag may gulay. Lagyan ko po siya ng talong. Yan po. Habang hinihiwa ko po yung luya, ay hinintay ko pong maluto yung isda na paksiw na bangus. Yan po. Hiwa-hiwa lang po. Hati-hati lang kasi kapag gawin mong apat yan, ay maliliit na po yung hiwa niyan. Tapos tinanggal ko po yung dulo.
Ayan, buksan ko na po mga kamadam ka sir. Ayan, ang usok na po. Nilagyan ko po siya ng sili, yung Taiwan na sili. Maanghang po yan mga kamadam ka sir. Yummy! Masarap po yan kasi tatlo ang nilagay ko dyan para manot yung anghang ng aking paksiw. Ayan po, mm, sarap, taba. Yummy. Nilagay ko na po yung talong. Pagkalagay ko po ng talong, inihiwa-hiwalay ko po para maluto siya dun sa, mga, sa may space. Yun po. Para maluto po siya kaagad. Yun po mga kamadam ka sir, ang sarap po ng paksiw na bangus na may talong, na may sili. Tapos takpan ko po ulit. Tapos ang sunod ko po yan ay yung green na sili. Ayan, nilagay ko na po yung green na sili. Yummy! Yung sili po kasi dito sa Taiwan mga kamadam ko sir ay hindi po manghang. Kaya nilagyan ko po siya ng sili na maliliit. Yung manghang talaga. Para masarap. Mas maganang kumain po mga kamadam ko sir kapag manghang. Ayan po, paluto na po siya mga kamadam ko sir. Yung aking paksiw na bangus. Ayan, tikman ko muna. Ayan, yummy. Yum, yum, yum. Sarap. Ang anghang na maasim. Ayan po mga guys. Ayan po yung paksiw na bangus ni Madam Ilocana. See you next video. Bye!